Kung March sixteen ka pinanganak, intuitive, maunawain, at creative ka. Super deep thinker at introspective ka, mahilig kang mag-analyze ng emotions at buhay. Compassionate at selfless ka, madali kang makiramay at handang tumulong sa iba. At syempre, malikhain at imaginative ka. Mahilig kang mangarap at bumuo ng kakaibang ideas. Pero minsan, sobrang sensitive ka, madali kang maapektuhan ng emotions ng iba. May tendency kang maging escapist, kapag mahirap ang sitwasyon, gusto mong umiwas. At dahil mapagbigay ka, minsan madali kang mamanipulate o matake advantage. Sa love life, loyal at devoted ka. Kapag nagmahal ka, all in at walang tinatago. Pero minsan, nagiging martir ka, huwag kalimutan na pahalagahan ang iyong sarili. Pagdating sa pera, hindi ka masyadong materialistic. Mas gusto mo ang passion kaysa yaman. Pero ingat, dahil minsan, mahina ka sa paghawak ng finances, dapat matutong mag-budget. Relate ka ba? O may kilala kang March sixteen baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.